Okay, sa ating hulaan yarn, sino naman kaya itong actress ang bulag-bulagan sa industriya kahit deep inside ay durog na dahil di matanggap na laos na.
Ang
Oo.
Ay, parang maraming
sakit.
Oo.
ganyan.
Hindi pa rin kasi niya matanggap na kahit
Oo, maraming ganyan.
Oo.
na hindi na siya in the news,
In demand, oh.
Oo.
oh, hindi na in demand. Aba, gusto pa rin niya sikat siya, pero sa totoo lang ha, inaayawan na siya ng mga producer.
Alam mo, ang sakit niya sa isang artista, di ba?
Mm.
Pero ang sinasabi nga, kapag ka sikat ka, ayaw mo na sa showbiz, mag-graceful exit ka na lang, di ba? Para
Mm-mm.
Oo.
hindi ba sasabi na, ay, kaya yan nawala sa showbiz, laos na, walang kumukuha sa kanya sa mga project. Meron isang singer na graceful exit, Beshi. Si, ano ba
Mm-hmm.
Sino?
Sino?
tawag sa'yo?
<laughs>
Si, yung singer, yung kumanta ng, yung duet sila na Celine Dion,
Oh.
Sino?
yung singer, ayan, Barbra Streisand.
Barbra Streisand? Oh,
Streisand. Si Barbara, tama, Beshi, di ba? In fairness sa kanya, nag-concert pa siya ng huling concert, tama ba ako?
Oo. Oh.
Di ba nag-concert siya huling concert, parang nagpaalam siya. At least sikat pa rin si Barbara nung nawala sa music industry.
Parang si ano, parang si ang the great, isa sa mga great actresses, si Lolita Rodriguez.
Ah.
Oh, di ba?
Ayun, na nag-abroad, na
Oo.
Oo,
Nung umalis din
nandiyan pa rin naman.
correct. Pero ano, kumbaga, eh, baka naman kasi hindi niya matanggap na yung prime niya siguro noon, 'di ba mataas ang TF niya.
siya,
Meron naman akong kilalang isang actress na hindi naman siya makuha-kuha kasi nga gusto siyang kunin sana ng network na yon, hindi siya makuha-makuha kasi kung ano yung presyo niya nung kasikatan siya, ngayon na laos na siya, ganun
Nasa, binababa.
ay, hindi na pwede yung
pa rin. Hindi siya
Ay, hindi pwede.
gano'n.
nagbababa.
Okay, Diyos ko.
So, yan nga, pwede niya rin isa sa blind item ni Rodel na kagaya ng isang actress na ay tanggapin niya.
Oo, hindi siya nagbababa. Oo. Hindi niya tanggap na laos ka na.
Hindi niya rin matanggap na hindi na ganun yung talent ko before.
Oo.
Oh, pero ito kasi talaga, talagang ano pa rin sa sarili niya, na sikat na sikat
Oo.
Feeling niya.
pa rin siya.
Oo.
Kasi hodang mag-produce siya ng sariling <laughs> project niya.
Eh kung maikakalugi naman niya, wag na. Siyempre, ang hirap talagang tanggapin eh.
Wala na siya sa realidad, oo.
Oh.
Ang hirap tanggapin sa isang artista na dati boom na boom ang karir mo, tapos bigla kang malalos, parang ang sakit, no? Ang hirap tanggapin, totoo naman.
Correct, okey.
Oo, dapat kasi kapag nag-artista ka, sumikat ka, nasa isip mo na talaga na darating ang
Tanggapin mo.
Oo.
araw, eh malalaos ka at babagsak ka ng career.
Malalaos ka rin. Pero ang sakit lang din ng word na laos 'no?
Actually, totoo. Oo.
Oo.
Hindi mo na time, yun na lang.
Correct.
Mm.
Ayun na. Totoo naman siya.
<laughs> Oo.
Kasi, totoo, ako rin parang ayoko yung word na loss.
Oo.
Kasi kung sabi ng artista, oo, sinabi mo kung laos ako, eh ikaw ba?
Oo, 'di ba masakit siya, eh, oo. Oh, laos na yan, eh. Kantahan kantahan mo na lang siya ng Ocean Deep, 'di ba?
Sumikat ba kayo? Eh kung gumanon. Oo, masakit nga talaga sa, parang hindi mo na panahon.
Mm.
Tama din ako, gano'n na rin, hindi mo na lang panahon kasi may mga umusbong na bagong mga artista.
Oo. Okey.
Hello, Ate Carmen Dolales.